Ladies and gentlemen, thank you for waiting, members of the media. We will be presenting the accomplishment of the NBI Organized and Transnational Crime Division, Director for Operation of the PNP AKG, Colonel Jonathan G. Calixto, of the PNP AKG, Colonel Jeff E. Fanged. For the opening statement, our beloved Director.
Thank you, Doc. Good afternoon sa inyong lahat. Ito ulit tayo. We will be presenting to you two kidnapping cases. Alam nyo, product ito nung because of the prevalent and rising kidnapping cases. Sunod-sunod ang mga kidnapping. No other than our Secretary of Justice, Secretary Boying Remulla, nag-create siya ng Interagency Task Force where the PNP and the NBI will work together towards the solution of all kidnapping cases. At eto na nga po, nagbunga. Yung joint effort namin ng AKG led by Colonel Poklay na ngayon siya ang chief ng AKG at ang NBI ay naka-resolve ng isang magandang kaso. This case involves the kidnapping of two Chinese and one Korean na national sa Nasugbu, Batangas. No, nangyari itong kidnapping na ito nung May 2 lamang. Ito, May 2. Sa bilis ng pagtatrabaho ng AKG together with the National Bureau of Investigation agents, we were able to capture four na yung mastermind, dalawang Chinese ang mastermind at several Filipinos ito ngayon. So, paano bang nangyari dun sa kidnapping na yun, Colonel, sir?
Po ransom case na nangyari po sa somewhere in Nasugbu, Batangas, wherein two Chinese nationals and one Korean national was abducted, and later on, ransom was demanded from the relatives of the victims. Now, during the operation, intelligence operation and investigation, dalawa po ang nahuli through a checkpoint po ng ating territorial unit, yung Bacoor Municipal Police Station operatives. So later on, we found out that these two Chinese nationals ay sila po yung namumuno sa grupo po kung saan po nadukot yung tatlong biktima, dalawang Chinese and again isang Korean national. And during our investigation, it turned out Na merong ginagamit na mga Filipino nationals itong dalawang Chinese nationals. At sila rin po ang nag-uutos, sila rin po ang nagdidikta kung saan dadaan at sila rin po ang nag-demand ng ransom mula po sa mga kamag-anak po ng biktima. At ito po ay itong mga circumstances na ito, minabuti po ng AKG na makipag-coordinate po sa National Bureau of Investigation. And during this joint investigation, we found out that two individuals na napangalanan sa course ng pangangalap po ng ebidensya at impormasyon. At dito po tumulong ang NBI at napalutang nila po itong dalawang suspect po natin. Ang kwento po niyan ay maibabahagi po na sa atin ng ating partners po sa National Bureau of Investigation.
Attorney Bomediano?
Yes, nag AKG, na-establish namin itong mga personalities involved. So, nagpagalaw kami ng mga tao at nung itong dalawa na nag-voluntary surrender sa atin, nakatunog sila na tinatrabaho na sila. Kaya nagpunta na sila sa atin at nagbigay ng confession.
Okay.
Thank you, sir.
Magkano yung ransom na nabayad?
Ito, nasa kanila yung
Sir, I can only provide estimate po pertaining dun sa ransom. Nasa 100,000 plus po na USDT.
US dollar?
Opo, when converted po sa dollars po, almost the same po with the amount of USDT.
Sa peso. Okay. So, may tanong po tayo?
Questions? Please approach the mic.
Sa ugnayan po natin sa Bureau of Immigration and even with the NBI, no derogatory information po sila.
Sir, yung ganyan nahuli natin dalawa, may non-bailable, may piyansa ba yun?
Ganito po yun, sir. Nahuli po sila ng Bacoor Municipal Police Station at nakasuhan po ng illegal possession of firearms, which is bailable po. And then, sumunod po dyan is we filed the kidnap for ransom case against them. Pero under preliminary investigation po ito. Now, they were inquested for immigration violation. So, yung batas po na nakakasakop po sa immigration law ang ikinaso po sa kanila at kadahilanan ng kanilang pagka-detine po hanggang ngayon po sa Bacoor.
Thank you, sir.
Next, please. Karen.
Background nila? Mga businessman po ba sila? Bakit sila yung kinidnap?
Sino? Ikaw?
Bilang AKG po, ano, mas minamabuti po natin na irespeto po yung privacy po ng ating mga biktima po, ano, sapagkat tuloy-tuloy po itong kasong ito and they are cooperating with us and in fact they will attend hearings later on. So para po sa seguridad ng ating mga biktima po ay nililimit po natin magbigay po ng impormasyon tungkol po sa kanila.
Pero we assure you that they are in safe condition na pinoprotektahan po namin sila. Okay.
Apo. To clarify po, tama po, nirelease po sila. Yun po ba yung tamang term po?
Yes, inirelease din yung dalawang Chinese and one Korean after paying about $100,000. Ganon ang nangyari.
Okay po. Ito naman pong ating dalawa pong nag-surrender at ibigay po ng extrajudicial confession. Ano po yung background po nila? Bakit po sila may connection sa mga ganito pong kidnapping group?
Yung isa ay employed nung isang kidnap victim.
Bodyguard, tama po.
Actually, ito sila, ay, ang background nito, yung mga PA ito sila, ang mga protection agent, yun talaga yung mga trabaho nila. Karamihan sa kanila, itong grupo nila is kinukuha mga bodyguard ng mga Victim.
Victim.
Okay po. Thank you po.
Next, please.
So kung wala nang tanong, maraming maraming salamat po. And we will present another case which was handled by the same team and the Homicide Division. Okay. Thank you, sir.
Next.
Yung mag-ina, nakatunog yung anak na sila will be kidnapped. So inatras niya yung kotse, binakbakan siya, patay yung bata. And then tinangay yung ina. Nag-conduct kami ng follow-up. Ang homicide section nag-conduct ng follow-up at natagpuan finally yung decomposing body ng babae sa Bay, Laguna. Bae, Laguna. All right. Series of examination was conducted, DNA test, and we found out that that woman is the same mother nung napatay na kanilang kinidnap. So charges were filed against the suspects and warrant of arrest has been issued by anong court?
Quezon City RTC. So, nagtuloy-tuloy ang investigation and just the other day, na huli na natuntun ng agents natin ng Homicide Division yung suspect sa Nueva Ecija. Okay, kung may question tungkol sa facts surrounding the case, si Agent Calub ang maka...
Karen, please.
Sir, ano po yung relation nitong suspect sa ating mga victims?
Diba, ang insider dito sa kidnapping for ransom with homicide and homicide nung mag-ina ay yung driver nila mismo sa business nila. Etong driver na to, ang background naman niya is ex-con siya, which is yung mga kidnapper din naman, eh, ang composite team po niyan eh, Bucor jail officers and yung mga ex-convict din, ma'am.
So siya po mismo, driver po nung mag-ina.
Yun po yung tipper nung grupo. Ito pong nahuli natin, eh, isa po ito dun sa mga nangidnap and pumatay din dun sa anak at ina.
Ilan taon po yung bata?
Actually, ma'am, of legal age na po iyon, yung Christian Ortega. And yung mother naman po niya ay more than 70 years old na po nung inabduct.
Sir, nabanggit niyo po na grupo po sila. Gaano karami po kaya yung nagplano po dito?
Sa investigation po namin, ma'am, lumalabas na lima sila dun sa nag-conduct nung abduction ng mga Ortega and pagpatay din dun sa anak.
Aside from dun sa pagpatay po, ano po yung nag-gain po nila? May ransom po, ransom money po ba?
Initially, ma'am, ang hinihingi nila is 5 million. Kaso po dahil natipan na po sila nung driver na hinahanap na sila ng NBI, nag-stop na po sila ng communication sa atin. And then doon na namin hinanap kung nasaan yung grupo.
May nakuha silang pera, sir?
Minimal lang, ma'am, ang nakuha nila kasi ang transaction nila may limit through online.
Okay po. Thank you po.
Next, yes, sir.
Yes, sir.
Mhm. Po, sir, nahuli yung ibang kasamahan niya o siya pa lang nahuli?
Actually, last year nahuli na po namin yung dalawa.
Mhm. Okay, thank you po.
Okay. Okay.
Ito ay
More or less nasa 50,000 po. Pero yung during the abduction, meron na rin pong bit-bit yung mag-ina na 100,000 na cash, which is nakuha rin po nila.
Okay.
Next. Yes, Sir John.
John Consulta po, GMA Integrated News. Sir, pwede po malaman ano po ang background ng ating pong subject at gaano po kalaki ang kanyang involvement sa nangyari pong kidnapping?
Good afternoon, sir. Ito pong si Pio Jonathan. Siya po yung jail officer. Kung titignan po natin, ang mga kasama po niya puro mga ex-convict from Muntinlupa. Mga bagong laya po ito at siya po ang nagpro-provide ng mga tirahan. At kung makikita po ninyo yung mga inoperate namin last year, sa mga rented po na mga townhouses na gamit po nila, ang nakapangalan po dyan, ito pong hinuli natin. Ang exposure ng mga ex-con, wala po talaga.
Opo. Ano po yung parang pinaka naging plano po talaga nila supposedly? Dahil we believe, sir, na may namatay doon sa kanilang effort. Kasama ba sa plano talaga yun?
Sa tingin namin, sa pag-iimbestiga namin, dahil po ano eh, nung hinarang na nila yung sasakyan, nagmaniobra po kagad yung anak na driver, which is para po makuha nila yung objective nila, pinutukan na po nila on the spot, namatay po yung nagda-drive na anak nung abducted natin, sir.
Opo. Director, dito po sir sa nangyari pong effort po ng ating, actually more than a year, nito pong ating story ito. Pero ano po yung nakita niyo pong naging susi para mahuli po natin at makuha itong ating suspect, sir?
Yes, nung lumabas na yung warrant of arrest nitong taon na ito, ay talagang nagtrabaho day and night yung ating homicide section at finally, he was located in somewhere in Nueva Ecija just the other night. Kaya ito, dinampot agad.
Thank you, sir.
Next. And we have the director for the message, sir.
Okay, so thank you very much mga kasama. Ayun lamang.
Thank you. Good afternoon.